Ito ang ulam na mapapa-extra rice ka sa sarap. Pasok na pasok to sa panlasang Pinoy. So tara na, samahan niyo ko. Umpisahan na natin sa baka na binili namin. Isang tip mula sa The Boeker. Kailangan yung baka hindi puro laman. Titigan yung mabuti yung nabili namin. Ayan, halo siya ng laman at taba. Yan po ang una naming hinahanap pag bumibili kami ng baka. Kahit po sa barbecue, the best po yan. As in, masarap, malinamnam, malasa at mapapa-extra <laughs> rice ka talaga. Sinasabi ko sa inyo, U S beef po yung nabili namin. Pero kung wala naman po, basta nakakita kayo ng ganyan, go na lang tayo. So tara na, magluto na tayo. Siyempre, kailangan i-marinate muna natin ang baka natin. Kailangan lang po natin na apat na kutsara ng toyo, dalawang kutsara ng honey, at syempre, syempre, ang isang kutsara ng asukal, huwag mawawala. Isang garlic din po o bawang ang nilagay ko at isang thumb size na chop na luya or ginger. At syempre, unti ko nang makalimutan, lagyan din natin ng isang kutsarang black vinegar. Pero kung puting vinegar, okay na rin po yan. Ihalo-halo lang natin, pagsama-samahin. At pagkatapos, overnight po ang the best. Pero kung ilang oras, pwede na rin po. Ayan na po siya pagkatapos ng ilang oras. Makikita nyo na nag-iba na yung kulay ng beef. Nanuot na talaga lahat ng flavor sa baka. O tara, iprito na natin yan. Siyempre, kailangan mainit na mainit yung kawali at kaunting mantika lang po ang inilagay ko kasi mataba na ang ating baka.
So yan, ilagay na po natin. So ang tip ko po dito sa beef, kasi po itong beef na to talagang sandaling-sandali lang po talaga to iprito. Huwag pong i-overcook kasi ano po siya, kukunat. So yan. One by one natin iprito na maging golden brown lang. Tapos, pwede na po yan. So yan. So guys, pag ganyan, okay na po yan. So sandaling-sandali ko lang po niluto and then si-set aside ko muna po yung beef. So yan guys, set aside muna natin at anong susunod natin gawin, panoorin. So since mainit na po ang kawali, lagyan po ulit natin ng kaunting mantika.
Yeah.
Yeah. At maggisa lang po tayo ng sibuyas.
So yan, lutuin lang po natin ang sibuyas.
Mama, gusto ko
At habang niluluto po natin ang sibuyas, nagluluto na rin po ako ng itlog kasi lalagyan po natin ng itlog ang ating beef steak. So guys, ayan, luto na po ang ating sibuyas. Isasaling lang po ulit natin ang ating beef. At pakuluin lang po natin ng isa, dalawang minuto.
Kuya. Oh,
At guys, kung meron kayong oyster sauce, lagyan nyo lang din po ng kaunting oyster sauce para mas malasa at medyo lumapot yung sabaw natin. So, ayan.
pwede ako tikman. Mapwede ako tikman.
O, gusto lang tikman ni Bunso. At ayan.
Pwede ako tikman. Mama.
So, actually guys, luto na ang ating beef steak. Lagyan lang po natin ng itlog later. At tapos na po.
Mama, pwede ako tikman.
O, tikman na na, tikman na ng aking guest. So, yan guys, luto na po ang ating beef steak with itlog. Tara guys, kain na tayo. Salamat po sa panonood at
God bless everyone. Bye.
God bless everyone. Bye!